Nagbigay po ng statement against the government is former PNP chief and now Senator Ronald dela Rosa. Binanatan po niya yung pag-arrest ng ICC through the Interpol. Let me quote him, sabi po niya, "Hindi yan nanggagaling sa competent authority, hindi yan nanggagaling sa local natin, hindi yan nire-recognize natin dahil hindi tayo under sa kanila, kaya dapat magkaisa tayo." Ano pong comment na ng Palasyo?
Hindi ba competent authority ang ICC sa paningin po ni Senator Bato? Sabi ko nga po, yan ay normal na manggagaling kay Senator Bato dahil isa siya sa maaaring makonsider na co-perpetrator. May takot? On his part? Maybe. I cannot answer for him. Pero tandaan po natin, sa aking pagkakaalam, kung di ako nagkakamali, may narinig na din daw po siya na magkakaroon ng warrant of arrest, kaya hindi po siya yata napunta sa Hong Kong. Hindi po ba kung talagang alam niya na walang warrant of arrest issued by a competent authority, matapang po siyang sinamahan ang dating Pangulong Duterte? And as a matter of fact, dapat nga nauna pa siya kay Senator Robin pumunta sa Netherlands.